Basyo ng bote ng alak mga kabugi kabonsai. Ito na yung sample na ginawa natin noon na tinanim natin sa basyo ng bote yung ating Ficus Nana. Ang pamagat noon ay basyo ng bote, may pakinabang pa. Recycle, recycle bottle. Ito yung sample na ginawa natin. Nasa YouTube channel natin yan. Part one po yun. One year mahigit na to. Mula nung tinanim natin dito sa bote. Ayan po yung bote. Ayan mga kabugi kabonsai. Ayan. Lumabas na ibang mga ugat niya. Takpan. Ito yung sample na ginawa natin noon sa part one. Basyo ng bote, may pakinabang pa. Ayan mga kabugi kabonsai. Yung isang ugat niya nasa loob ng bote. Ayan o, nasa loob ng bote, ng bu buwangan ng bote. I-update ko na lang kung alisin na natin yan. Kaya pwede, na, pwede rin natin alisin ngayon yan. Putulin natin ito. Ayan na. Alis na natin. Ay, malaki na pala yung ugat niya mga kabugi kabonsai. Umikot na sa bote. Ayan. Ang ganda. Wow. Ang ganda. Uy. Iba yung forma niya oh. Paikot siya oh. Ang ganda mga kabugi kabonsai. One year mahigit na magmula nung tinanim natin dito. Dito tayo, dito natin i-insert yung ugat niyang malaki noon. Ngayon, naging maliit naman na. Pero nakakapit pa rin sa loob. Nakapasok siya. Yung isang ugat niya, lumaki ng husto.
Lilipat natin sa malaking paso to, training pot. Ilagay natin sa balde ng pintura. Tatakpan natin para kakapal masyado to. Para tataba itong ugat niya. Lalagay natin sa malaking balde. Balde ng pintura. I-update ko lang kayo pag nilagay na natin mga kabugi kabonsai. Thanks for watching. Sana nagustuhan nyo itong aking video. Paki-share, paki-like, follow my profile, at paki-subscribe na rin mga kabugi kabonsai. Thanks for watching. God bless you all. Bye-bye. At marami pa akong ipapakita sa inyo. Abangan nyo na lang po.